Lipa City. At ipakikita ko sa inyo itong Arthur's Barbecue. Yan. Suka pala ang ulam na. Kita nyo ba ito? Nagde-deliver din sila. Makikita nyo ito, napakaraming nakain. Ano? Papasukin natin ha mga kabayan. O ito mga kabayan, ang ating mga manlalantak ng binangi din eh. Mukhang na, nakalantak na silang maigi. Yan, no? Maraming nalantak nito mga ito mga kabayan. Lagi kayo napunta dito, dito kay Arthur's Barbecue. Ah, depende. Yun, pagka may sahur na. Ayos. Akin set na thirty. Ining, ikaw kay sadyang camera shy. Aba.
Hindi, hindi daw nakaligo.
Hindi nakaligo. Diyos ko po. Yan, ayos. Ayan, no, kita nyo baga. Ha, panalo, mga kabayan. Ah, mga kabayan, ito si Kabayang Arthur. Siya may-ari nitong Arthur's Barbecue. Ayan. Ating i-interviewin mamaya si Kabayan. Nakita nyo naman dito, mga kabayan, ako, dami customer. Nako. Talaga namang ano, daming nalantak din eh. Ayan, oh, ayan, kasama ko dito ang aking panganay na anak. Ito ang suki dito. Di, ito nagsama sa akin din eh. Ayan. Ito yung mga mapapagpilian ninyo, mga pwedeng pang binangay. Yan ho, sari-sari, nako. Makakapili kayong maigi. Para may kakilala ko dun. Ayun, si Mami Liza pala at si Kabayan Pretty na didinitin. Ayun.
Yan mga kabayan, no? Naririnig tayo sa kanilang ano, sinuot natin. Ay, kita nyo ba itong lulutuin ito? Ibabangin ng mga kasagpi natin din ng magandang lalaksot. Kanya mga kabayan, ay panalong panalo din eh. Kabayan, ikaw bagay, ano, sanay lang magbangay. Hindi ka naman naiinitan diyan. Ah, <laughs> sanay na. Ay, huwag mo naliligaw at baka mapasma na. Oh. Eh, exhaust pala din eh. Kaya yung usok eh, hindi ano, nakalat din eh sa kalooban. Eh, gano'ng katagal ka na nagbabangi rin eh?
Five years na po.
Five years na. Aba, hindi ka napapasama sa iyong binabangin yan. Ay, tunay na may pagkakainit yan eh. Diyos ko po.
Sana, sanayan lang po.
Ha?
Sanayan lang.
Sayang lang. Tunay ka naman nga. Ayos naman ang ano, ayos naman ang kita, sweldo. Kumbaga, eh, masaya naman kayo sa inyong sweldo dito.
Ayos naman po.
O, napagtanong lang naman ako, hindi man ako uutang.
Uh,
<laughs> Ayos. Alam ko, eh, gusto kong bigyan pugay ang mga lalaksot na rin, kagagandang lalaksot na yan, oh. Talagang uh, ito yung tiyagaan ng sinasabi ko. Ito ang trabaho. Ano?
trabaho ng mga Pilipino.
O, trabaho. Yung iba, kargit pa lang ang ano, ang effort sa trabaho, nagrereklamo na. Ay, kita nyo ba ito mga ito? Sa init nito, ay tunay karumon. Yan na. Ayos, salamat ha.
Oo.
Ayan na mga kabayan, ano ka? Kayo ba kay ayos lang diyan sa inyong trabahong ginagawang iyan? Ah, masaya naman, masaya kayo kay ano. Matagal na rito sa inyong uh, trabahong ito. Matagal na. Ayos. At ah, kita ninyo, talaga seryoso itong negosyo. Ay, kadaming tauhan. Oh, hindi patakbo. Sa inyong nakikita yan, may kanya-kanya silang ano, may kanya-kanya silang uh, katungkulan.
Ayan mga kabayan, si Kabayang Arthur Soriano, are, taga-Lipa, purong Lipenyo. At siyang may-ari nitong ating Arthur's Barbecue din sa barangay, din sa Barangay Marauoy, Lipa City. Kabayan, bigyan mo nga kami ng karigit na background kung paano ba nag-umpisa itong Arthur's Barbecue.
Uh, hello po mga kabayan. Ang Arthur's po ay nag-umpisa lang sa sidewalk na isang table lang na maliit hanggang sa lumaki po na lumaki sa hanggang naging, naging ganito na po yung aming restaurant.
Hmm? Isang lamesa lang na maliit.
Yes po, isang table lang.
Tapos nagkaganto na.
Tapos ang lutuan ko ay maliit lang din.
Oo, oh, talaga.
Nag-umpisa lang sa lata ng mantika na maliit na parilya.
Talaga may magic ang iyong uh, barbecue, ano?
Ganun lang.
Isipin mo eh, mula sa maliit na lamesa at sa tabing bangketa ka lang, sa bangketa ka lang, eh, naging ganito na ang itsura ng Arthur's Barbecue.
Side po. Yes po.
Eh kabayan, anong uh, araw baga bukas itong Arthur's Barbecue?
Uh, bukas po kami ng Martes hanggang Linggo.
Hmm?
Nag-umpisa kami ng alas tres hanggang alas nuwebe ng gabi. Dito po sa Marawi.
Ah, alas tres hanggang alas nuwebe.
Opo.
Sa umaga wala kayong ano, puro preparasyon yon.
Wala pa po. Uh, nag-umpisa kami ng alas tres ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi.
Eh kabayan, gaano karami ang nauubos ninyo dito sa inyong paninda, itong mga binanging ito? Sa bawat araw?
Uh, lahat-lahat po, ano, umabot na rin po ng nasa two hundred fifty kilos araw-araw.
two hundred fifty kilos araw-araw.
Yes.
Ah, ay talagang nauubos yun.
Lahat po yun, lahat kasama.
Talagang may pagkakataong side na side.
Nauubos po sa sobrang, sobrang natin dami, sobrang dami ng suki natin na mga dumadayo pa kung saan-saan nanggagaling, galing ng Cavite, Laguna, Maynila, galing pa ng Batangas, Quezon.
Ah, yun.
Talaga pong dumadayo sila dito sa Arthur's Barbecue.
Ayos. Eh talaga, kita ko naman eh, pagkakadami naman. Ay, tingnan ninyo na mga kabayan ha. Bukod doon sa mga nakaupo na. Tingnan ninyo, ari nakapilang are. Oo. Tabi sa kuway, ari mga ari, manunood ng sine eh. Eh parang box office ang pelikula. Ay nakapila eh. Oh. Ay sauce. Ay talaga namang nakakamangha itong iyong anong ito, kabayang Arthur.
Thank you ng marami po sa inyong lahat, mga suki namin sa kay Sir Boyet, ating kabayan.
Ayan.
Maraming maraming salamat po sa pagpunta sa Arthur's Barbecue.
Yun. Oo. Ayan uli ha, mga kabayan, kita nyo naman. Oh. Talaga namang ano, panalo-panalo sa kabayang Arthur Soriano.
Thank you po, thank you, thank you.
Yun, Arthur Soriano, na rin Arthur's Barbecue din sa Barangay Marauoy, Lipa City. Isa pang anyaya, kabayan, sabihin mo mga kabayan natin.
Punta na po kayo, sinsay po kayo dito sa Arthur's Barbecue mga kabayan. Dito lang po sa Marauoy, sa loob po ng Villa de Lipawan. Malapit lang po siya, pagpasok niyo ng kanto, mukha na lang po.
Ayos.
Punta na po kayo.
Salamat, kabayang Arthur. June, ayos. Ay, ito mga kabayan, oh, kita niyo naman sila. Talagang nagtityaga silang pumila, makatimos lang ng mga binangi, di naging kabayang Arthur's Barbecue. Ay, kita niyo ba ito mga nakapilang ito? Ayan, ayos. Lagi kayong kumakain dito mga kabayan.
Taga saan kayo? Taga rito lang sa Lipa. Ayaw, kapag kakagandang babaysot naman ng batang aray, pera bata eh. Ineng, ikaw bagay, ano, iyo. Ganda, mabaysot, pera bate, pera usaw. Kita nyo naman ako, mga kabayan, napakadaming customer na rin kay Kabayang Arthur's Barbecue. Dito, may maganda rin silang ano, may mga parking space sila dito sa likod. Ayan, kita niyo may mga pumapasok na mga sasakyan. Sa labas, meron din, meron din mga sasakyan nakaparada doon. O tay, masarap ba gaw tayo ang barbecue? Tayo kinakain dito? Ha? Sarap? <laughs> Ayun, ano mga anak ninyo itong dalawang ito? Ayos, masarap ka ang barbecue dito. Masarap talaga. Ah, <laughs> ayun, masarap gaw tayo, masarap. Panalo. Ay, ayos. Yan na, kasi Kabayang Arthur pa nag-survey. Ayan na ang aming ano, lalantakan mga kabayan. Sus ko po, ay tunay ka naman.
Number seventeen po, seventeen.
Uy.
Okay na po.
Meron pa tayo dun, oh.
Parang ang dami yata nito, in-order niyo.
Dinagdagan ko na yung order mo.
Ayun. Oh, sarap naman ang itsura. Eh, kabayan, tunay ka naman.
Wait lang.
Awa kabayan, ang dami ka nito.
Napabayaan, sabi kay
Siya, ayos, mukbang tayo ngayon.
magiging
Mukbangin ninyo, hindi ako makakapagmukbang niyan. Ako'y high blooding, kabayan. Totoo lang, ako'y natutuwa lang pagmasdan talaga. Ay, pagkakarami nito, mga kabayan.
Kuya, oh, lagay niyo muna dyan.
Ay, sus ko po. Yan. Ay, ay bukod sa in-order pala namin eh, kami binigyan pa ni Kabayang Arthur din eh. Sus ko po. Oh.
Padala po ng number. Thank you.
O, sausaw muna. Ano guys, isang subuan lahat.
Ay, bahala ka. Yan.
Lambot. Ito ang favorite ko dito. Inihaw na bulaklak.
Ayos ka, bebe. Ayaw. Ayos mo na yun. Sige. Yan, mga kabayan. Ako naman nalalantak. Siyempre, paborito ko din yan ay lahat. Ikaw. Ayan. Yan. Ikaw. Ay, napakasarap.
Ito mga kabayan. Ito yung ginagawa ko chicharon bulaklak. Binangi ngayon. Mm. Mm. Barbecue. Sarap. Binubong. Mm. Mm, nakalimutan ko kanin eh. Mm. Mm. Adidas. Lambot. Kahit buto, para pwede mong nguyain. Kahit buto. Kalambot. Betamax. Dugo. Sarap. Atay. Lambot din. Ang lambot. Hindi matigas. Hotdog. Juicy juicy. Bituka. Murang bituka. Yung kanina, bulaklak. Ito, murang bituka. Oh, sarap. Mm. Mapapa-rice ka din eh, mga kabayan.
Hmm, approve. Ito mga kabayan, itong uh, Arthur's Barbecue, ang kanilang uh, motto. Suka pa lamang, pangulam na. Ay tunay naman nga.
Dagdagan ko. Dagdagan ko din.
Ay pagkakasarap naman na yun, ang suka din eh. Ari, higupin ko mamaya. Panalo aray. Mga kabayan, kita niyo itong sukang ito. Ah, ito na namang napakasarap nga na suka. Hihigupin ko. Oh. Panalo. Sarap. Ayan, uh, mga kabayan, ay, talaga naman ako'y na-overwhelmed din kay Kabayang Arthur.
Thank you po, thank you.
Napakabait, napaka-accommodating. Talagang uh, kami ini-entertain na maigi din eh. Kabayan, eh, tungkol naman sa ano, mga presyo nitong inyong mga paninda, magkakano itong mga binebenta ninyo para may idea ang ating mga customer na pupunta dito.
Ah, ang barbecue po namin, ano, twenty-five pesos lang po.
Oo.
Barbecue, ang mga isaw, dugo, limang piso lang. Ang hotdog, twenty pesos. Ang tenga, quinse. Ang binubong, quinse pesos. Chicharong bulaklak po, quinse pesos. Ang bituka mura, quinse pesos lang din. Ah, yun lang po, mga halagang pangmasa lang talaga ang presyo namin.
Ang mumura noon.
Yes po.
Ay, yung isa, limang piso dito, sa amin doon sa Batangas City, yata yung mga sampu, kinse na. Ay, napakamura kabayan.
Opo. Tapos ang kanin po namin, sampung piso lang din.
Sampung piso lang, ay sulit na sulit pala din yung lumantak.
Opo.
Yung mga ang kakarampot, yung mga medyo ang sweldo ay gayon lang, ay tamang-tama pala din eh.
Ma- tama-tama po sa mga nagbabudget.
Oo, napakamura.
Opo.
Gano'ng katagal na bale itong inyong uh, kainang ito, itong inyong um, Arthur's Barbecue? Gano'ng katagal na?
Um, mga, umabot na po sa mga fourteen years katagal.
Oh, ah.
Pero hindi pa po ganitong kalaki dati ang pwesto namin.
Ayun. Naku, salamat talaga marami. At kami nabusog din sa iyong uh, ipinalantak na rin sa amin eh. Ay siya, itong iba dito ite-take out na namin at baka mamaya nakarigiti mapaibig akong magbarek.
Opo. Maraming maraming salamat po.
Ay nakaw. Ay panalong panalo din aray.
Thank you po.
Kaya rin mga garning binangi mga kabayan. Panalong panalo pang ulam, panalong panalong pulutan. Ayaw, ayaw. Salamat sa iyo ha, Kabayang Arthur. Iyo, thank you, thank you.
Napanood ko kayo.
Ay, nanonood ka sa akin, eh, lagi ka nalatak dito ng ano, mga binangi. Ayos, masarap.
Sarap.
Oh, thank you, thank you. Hanggang uh, ngayong oras nito mga kabayan, na uh, seven twenty-five ng gabi, aray. Punong-puno pa rin dito kay Kabayang Arthur's Barbecue din sa Marauoy, Lipa City. Uh, kita nyo mga mga yan, oh. Ay, mga naghihintay, mga kabayan. Kaya kayo lagi nalantak ng barbecue dito, ano mga ano, binangay. Taga rito kaya. Ayaw. Ayaw. Yung Sluban, yung Sluban Lipa. Ayaw. Sining, natago pa eh. Kita din naman.
<laughs> Salamat. Okay kayo mga kabayan. Tapos na, nakalantak na. Ay siya. Ingat kayo pag-uwi ha. Ayan. May mga nakaumi sa atin din eh. Yan sila, busy-busy sila. <laughs> Ayun. Salamat, salamat. Ito, sila mga kabayan din eh. Talagang lantak na lantak ay. Parang gustong magmukbang. Eh, pwede kayo ikaw gawin kong bida, kabayan, sa aking ano, sa aking show. Gagawin kitang mukbanger. <laughs> Salamat. Ayan. Ay, <laughs> ayan, ano baga, utay, ayos yan. Ay, kakain na madami para mabilis lumaki. Kabayan. Ayos. Ito, araw ng linggo, mga kabayan. Ganito karami ang nalantak dito kay Arthur's Barbecue. Abangan ninyo, kabayan, ito within this week. Nahihiya sila magpakita, hindi ko may pinapakita kanilang face. Ayan. Ayun, baka ma-discover. Kaganda palang babae, sud na rin si Ining eh.
Sino sa amin?
Kayo, lahat kayo. Magagandang babae suot ito mga ito. Ay, tingin na isang sulyap din eh, mga kabayan. Ayan, ayun naman, ayun, ayun. Ano sila kabayan? Ayos ba ang inyong ano, karanasan sa paglantak ng uh, binangi din eh, kay Kabayang Arthur?
Okay na okay na okay.
Ah, taga saan kayo?
Taga dito lang din sa Lipa.
Iyon, ayos. Sarap. Masarap nga. Panalo. Tunay. Ay.
Mga kabayan, uh, sinsay na po kayo dito sa Arthur's Barbecue located at Villa de Lipawan, Marauoy, Lipa City. Ah, sulit at masarap, malinis. Ah, sa- ah, siguradong mas masasatisfy kayo sa bibili ninyo. Salamat.
Iyo, salamat ng marami kabayan.